Ayun mga amigo, na ito na uli ako sa aming bangka. Nakauwi na nga pala ako galing sa Subic. Si Yasuyo nagpaiwan doon. Sasama daw yun doon sa laot. Yan, pabisita natin itong ating bangka. Hindi pa ako makalaot mga amigo, gawa ng sobrang layo ng kain ng isda dito. Karamihan na nagkukonsumo ngayon yung kagaya na yan, oh, yung malalaking bangka. Yan, oh, kagaya niya, may karga yata yan. Parang kargado na. Yan, bali tatlong bangka yan. Parang ang dayo ata niya, Surigao, Surigao. Doon sila lalaot. Wala pa tayong laot mga amigo ngayon. Ay karamdam, abang-abang lang muna. 2024 na pero ang isda ay malayo. Hindi pa lumalapit. Yan. Atin munang binisita itong bangka natin para baka magtampo na ito pag hindi natin binisita. <laughs> Tingnan natin kung may limasin. Wala. Kunting-kunti. Ayan mga amigo. Oh. So ito mga amigo, wala namang mga gamit ngayon dito. Pinagbababa ko lahat ng mga gamit. Pero uwi ko sa bahay. Ayun. Pagka nakaisip mga amigo, magbubura uli ako dito. Pag kumain ng bura habang hindi pa nakakalaot sa Pacific Ocean. Oh, ayan. Yan, mga nakakandado naman yung mga ano na yan. Pero kahit naman hindi ikandado yan, wala namang masyadong laman yan. Walang gaano makukuha. Lahat ng gamit, binaba, pati lahat, gasolina, diesel. Ang may laman lang sa atin, tangki. Emergency na kailangan paandarin, patakbuhin. Yun, may laman ng tangki. Ayan oh. Bali, ito lang ang naiwan natin mga amigo kasi mahirap ito tanggalin. Matatanggal naman kaso mahirap. Saka wala namang mag-i-interest nan kasi aanhin naman nila yan. Wala na may magagamitan kung may bangka din sila nakagaya dito. Hindi rin nila mapapakinabangan kasi yung Yung serial number na yan, nakarehistro sa pangalan natin. Pag oras at ipinarehistro nila yan sa ibang nirehistro nila ulit, malalaman na hindi kanila. Kaya hindi yan pwedeng kunin. O ngayon, kung hindi naman nila gagamitin sa bangka yan, wala din. Kung hindi nila i-rehistro, wala din yan silbi kasi monitoring system yan ng mga ano ng BFAR. Yan ang nagkabit na yan dito sa aming BMS. Laging malalaman at malalaman. Oras at pinupin nila, malalaman niya kung kanino. Ayan. Ayan mga amigo, binisita muna natin. Abang-abang lang kayo mga amigo kung kailan kami makakalaot. Ngayon nga pala mga amigo, ang mga lumalaot na bangka, ilan-ilan lang. Karamihan ng nagkarga, dadayo ng Surigao, kagaya nitong tatlong bangka dito sa gilid natin ng mga Apple starting. Oh. Pasurigao daw ang punta na yan. Yung bantay bangka natin, nandyan, mga amigo, extra daw muna. Siguro nagpaalam sa akin, sabi ko sige. Ate, hindi pa naman ako makakalaot, yan ka na muna sumama. Malalaman na lang natin yan, babalik na lang siguro yan dito pag palaot na tayo. Sabi niya extra lang daw siya eh. Saka ito, yan, may starting, yan ang lalaot dito. Susubok siya, may sarili siyang buya. Susubukan niya kung makakahuli. Kasi may lantap naman mga amigo na ilang araw. Kaso parang 6 na araw lang, bibira uli yung amihan. Oh, yung lantap na yun mga amigo, hindi naman talaga lantap na lantap na lantap talaga. 7 feet pa rin ang taas ng alon. Tapos ang hangin bumubugso pa rin ng 40. Pero kung baga man, ibig sabihin kaya naman ng tiisin yon pag mga ganun lang, kahit maalon, kakayanin na ng bangka. O kaya nga lang, limitado pa rin naman ang tagal. Wala pa isang linggo, lalakas na uli. Kagaya niyan, mananakbo pa yan palaot. Ngayon, pag medyo mahina yung bangka mo manakbo, saglit ka lang mangangawil, tatakbo ka na uli pauwi, gawa ng may paparating na namang lakas. Kagaya sa atin, 4DR5 lang yung makina. Pagka medyo malakas-lakas yan mga amigo, ang tagal natin bago makarating sa laot kasi sasalubungin yung amihan. Kaya ayoko muna sumubok kasi pag medyo minalas ka, imbis na kumita, malulugi pa, magkakautang ka pan lalo. Lalaki yung utang kasi babali pa yung mga tauhan, hindi rin makakabayad sa bali nila, ayun, lalong palaki ng palaki. Kaya mas minabuti ko pa na i-timing yung paglaot. Ayun mga amigo, karamihan ng pangulong nandito, hindi rin lumalaot. Kasi pag yung pangulong, mas kaya pa ng mga mamimiwas, yung mga nangangawil, yung pangulong hindi na, gawa ng nahihirapan na silang bumando ng lambat.
Kaya yung ibang mga mangangawil nasa laot, pero mas lamang pa rin yung mga nandito sa tabi. Kaya lang hindi gaanong marami ang natatanaw nating bangka, gawa ng marami din naman ang nagsidayo. May mga dumayo ng Bataan, sa may Mariveles Bataan, may mga dumayo ng Surigao, at saka may mga padayo pa. Kagaya na yan, bangka ng pinsan ko, yan o, yung kulay green. Yan mga amigo ay nung kami umalis dito sa Dinahican, nagpunta kami ng Subic, nasa Surigao pa yan noon. Yun, nagbiyahe sila na isang biyahe doon bago yung pangalawang laot nila, dito na sila tumabi. Yan, yung kulay green na yan. Itong isa, may starting to, palaot yan. Vanessa. Yun. Ito, yan, kagaya nun. Hindi natin alam kung saan lala. Parang may karga. Hindi ko lang alam kung saan ang laot niyan. Yung kulay green din. Yan, mas marami yung nakatambay. Sa mga hindi dumayo, mas marami yung nakatambay. Pero hindi natin alam, baka mayroon lang din bangkang nasa laot ngayon. Gawa ng nakakapilit naman yung mga malalaking bangka. Medyo taste-taste lang talaga sa laot. Gawa ng kuwan nga mga amigo. Yung tawag dito, maalon. Oh, yung mga service, pagka medyo mahina loob, hindi makababa. Yun. Doon naman sa kabila mga amigo, tuloy-tuloy doon. Nandun nga si Kasuyo, hindi muna umuwi. Sasama daw siya sa laot doon. Kaya yung bangka ng mga amigo na binaba namin noong nandun ako, doon sasama si Kasuyo, abang-abangan nyo lang. Ibang klase ang panghuhuli doon na isda kaysa dito. Hindi siya big tuna, mga yellowfin at saka skipjack ang karamihang nahuhuli nila doon. Pero ang pinag-uusapan naman nun mga amigo, tonelada. Talagang pag kumain yun, kaya nilang humuli ng hanggang 10 tonelada, 7, 10, ganyan, 5 na tonelada. Yun ang mga nahuhuli nila doon. Mas bilis makarami pag mga ganon, gawa ng yun naman, mas maraming kawil na yung pwedeng gamitin. Basta pag pinanood nyo si Kasuyo, mapakikita nyo kung paano hulihin yung mga ganong klaseng isda. Oh. Maliit nga siya pero mabilis naman, hindi kagaya ng tuna. Pa isa-isa, may mga pagkakataon ng araw na walang huli. May pagkakataon naman na marami din sa isang araw. O, ganun lang yan. Ito, yan o, naghahakot nga pala sila mga amigo. Naghahakot na ng mga diesel. Diesel, nagkakarga na. Hindi ko alam kung yan ay ngayon o bukas lalaot. Ayun. Ayun, doon sa mga naghihintay, nagbigay lang ako ng update mga amigo. Baka siguro marami na nag-aabang kung kailan ako lalaot. Nag-aalanganin pa ako. Gawa ng kung ito nga medyo mga malalaking bangka dito sa kalapitan namin, hindi nga nagsipag laot. Gawa ng may dumating pala na ilang bangka no, itong bago mag New Year ay mga lugi daw. Hindi ko kunti, mayroong isang tonelada lang ang huli. Eh, ang kargang yelo mahigit 100 bloke. Oh, lugi yun mga amigo pagka ganon, kahit 2 tonelada, lugi pa nga yan eh. 3 tonelada.
At minsan hanggang bawi lang sa konsumo yon. Sa mga kasing lalaki nila sa akin, siguro kung may isa't kalahating tonelada, baka makakabawi na ako sa konsumo, may mababat na konti. Kaso nga lang, mas malapit nga yung kaya ko marating, yung kanilang narating na malayo, isang tonelada lang ang nahuli, mahigit isang tonelada lang yung iba. May nakadalawang tonelada. May sarili pa silang payaw na pinangangawilan. Oo. Pag may sarili kasing mga payaw, may amigo, hindi na yan, pwedeng hindi nila ipakulong para tuloy-tuloy yung pangangawil nila. Ibig sabihin, malaman talaga yon. Oo, pero ayaw kumain siguro ng isda. Hindi kaya minsan kasi ang isda, kusang nalaya siya sa payaw, kusang naalis. Pag wala sila siguro makain, naalis na. Halimbawa, may mga dumaan na sibuin, yung mga kakainin nila, tapos hindi sumilong sa payaw yung kakainin nila, susundan na nila yon hanggang mapalayo na sila sa payaw, mawawala na uli ng laman. May mga pangyayaring ganon. Kaya ano, ako pa kaya na wala naman akong sariling payaw. Kung ano lang yung maabutan ko sa laot, yun lang. Pag dumating na yung may-ari, yung pangulong, at kinulong na nila, hanap na naman ako ng bago, lipat na uli. Oo. Ay lalo nang mahihirapang makahuli. At saka isa pa, may limit yung kaya kong marating hanggang 100 nautical miles lang o 150, ganyan, pinakamalayo na. Pag amihanin, baka hanggang 150 lang, kalayuan na yon. Samantalang sila umaabot ng 200 nautical miles ang layo sa tabi, pero wala, nandun daw talaga sa laot ng isda, pero hindi pa rin gaano makapal, hindi pa rin marami. Kaya mahirap na, baka malugi lang. Yon, nagbigay lang ako ng update mga amigo dito sa bangka natin. Abang-abangan nyo lang, baka nakikiramdam lang naman ako, malay natin may mga dumating na bangka tapos marami nang huli, magayak na rin ako para lumaot. Yan. Pati yung isang serisan ko mga amigo, hindi ko pa rin nailabas. Ito. Atin ding aayusin pa yun. Ayan. Sige mga amigo, salamat sa patuloy na panonood. Abang-abang lang. Sa mga susunod pa nating video, malalaman nyo kung ano na yung mga sunod natin gagawin.